Na talaga. So Ben, mag-ingat ka dyan, Ben. Hmm. Kaya mo dyan, Ben? Ha? Oh! Oh! Channel dito sa dalawang palapag na haunted house.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-idol, no? Mga ka-survival dyan, ito yung bahay na sinasabi nila na may uh, nagpapakitang white lady sa itaas ng bahay.
So, nung mga idol, kung naalala uh, sa video, uh, puntahan ko na ito dati.
At uh, yung ano guys, oh, yung bintanang yan daw, yan yung bubukas, no?
First time na napuntahan ito mga bata.
Kapag uh, may dumaan dito na ano, na mga tao dito guys, tuwing uh, kalahating gabi kasi nga may mga bahay pa doon sa uh, ano, sa unahan.
Ang isang uh,
Ayan, may time daw kasi guys na bumubukas daw yung ano, yung bintanang yan.
uh, nagala tao na may natulog.
Pero uh, yan, abangan natin mga idol. Kasama natin si uh, T G Ghost T V Adventure guys. Siya yung uh, may alam dito.
Pero so, uh, maraming salamat dito sa ano, napakalaking uh, flashlight galing ng uh, U S. Yan, maraming salamat Ate uh, Linda Cortez, maraming salamat sa laking uh, tulong na to.
Ayan guys. Ayan mga idol. Ito yung sinasabi ni D J Ghost T V guys na bahay. Bro,
Bro.
lalabas kaya yung nakaputi dyan bro? Tapos uh, yung may-ari na pala ng uh, yung may-ari ng bahay na to mga idol is uh, sumasa sa kabilang buhay na pala. At uh, pupuntahan natin yan, nasa likuran nitong bahay guys. Ayan, so ayan, nakikita natin mga idol, kinakapitan ng ano, uh, sa tagal ng bahay mga ka-idol, kinakapitan ito ng mga damo. Ayan o. So posible na ma may mga nagpaparamdam talaga dito mga ka-idol. So mauna ako dito bro.
Double story sa bro.
For storage ka na.
Bro.
Ayan mga ka-idol. Bro, gaano to katagal bro?
Uh, thirty years na to bro.
thirty years.
Oo. So mga ka-viewers, nandito na kami ngayon sa uh, dalawang palapag na uh,
Ayan guys, i-zoom out natin mga ka-idol.
uh, uh, sobrang dami talaga ito mga ka-viewers.
Ayan.
So nagpunta lang kami, nagpunta lang, nagpunta lang kami dito.
Upang makita ito. Ito mga palapag. So, kasama natin sa video. Ano sir, uh, maraming salamat uh, uh, pumunta sa dito. Uh, kapag ito. Ito ang loob dito mga idol, yung uh, para talaga na so, ito yung mga tao na uh, kanilang tao, tao na para masukan ng mga tao.
Ay mga idol, medyo napaka-creepy yung bahay guys.
Mga mga tao dito mga
So susubukan nating uh, pasukin to. Ayan mga ka-idol.
natin, uh, yan ang luma na talaga. Kita natin sa uh, first palapag at ito sa second floor. Kita natin dito sa
Ayan guys. Ah, luma talaga yung bahay. Hmm, medyo luma na talaga. May mga sira pang gamit dito mga ka-idol. Oh.
uh, yung mga previous video ko dito. Yung uh, nag-tour exploration ko dito.
Ayan, so napasok na po ito ni D J Ghost T V Adventure mga idol, no.
Yung
Last time na ano, na pumunta siya dito.
titignan yung uh, loob.
Bro, hindi na to mga ano, hindi tayo pwede makaakyat dito sa itaas.
Oh. Bro.
Ha?
Ah, ano to? Ah. Grabe po, no? thirty years na wala na nakatira dito.
Almost thirty years guys na walang nakatira.
So yung ano, kung bakit na wala na tong nakatira dito, kasi yung nakatira kasi dito is uh, namamatay na.
Ayan, nakikita natin yung
Kaya abandonado na tong uh, bahay na to. So dito yung uh, hinaya, yung may-ari ng uh, bahay na to. Almost uh, thirty years na abandonado na to.
hindi talaga pwedeng akyatin bro.
Oh, meron pang T V dito bro.
Hmm.
Nasira na.
Bro,
Ha?
kaya mo akyat yan. Hindi ba kaya?
Di pwedeng akyatin bro, tapos nakasarado yung ano. Nakasarado yung tawag nito. Yung pintuan dito bro sa itaas. Ewan ko dyan sa kabila. Pwede naman sigurong akyatin bro. Kaso lang nakasarado yung ano ba? Ewan ko kung ma-open ba yan. Wow. Nandito ba sa itaas yung spirito ng White Lady? Nandyan ka ba sa itaas? Ayan mga ka-survival, nagpaparamdam. Narinig mo yun bro? Paparamdam sila bro.
Meron talaga sila dito bro. Iwan natin kung magpapakita ba yun.
Diyan sa itaas bro.
Ito bro.
May ano dito ba? Ayan.
Dito bro.
Oh!
Uy!
Dito sa itaas. Nandyan ka ba sa itaas?
Sino yun bro?
Ayan, parang may naglalakad bro.
Huh?
Parang may naglalakad dito. Banda.
Ramdam na natin mga ka-idol. Ramdam namin ni Ben na meron talaga nakatira dito. Tumindig yung mga balahibo namin dito. Kung meron man nagpaparamdam dito, paramdam lang ko. Paramdam lang kayo. Grabe dito, Ben.
Di pa rin dito siguro bro. Ayan, parang may naglalakad sa itaas.
Oo. Mahirap yun akyatin, Ben. Kasi ano na oh. Dito tayo siguro bro.
Ano ito?
Kaya din siya natin to bro. Akyat ka dito bro. Pakita mo yung camera. Sige. Ako muna maghawak dyan.
Wow.
Oh.
Andito na naman sa, sa ano, sa ibaba bro. Kaya kaya akyatin dyan bro?
Sige bro.
O doon tayo sa kabila. Kaya kaya. Saan pwedeng daan? Ayan o. Ayaw mo bang umakyat kami dyan sa itaas?
Grabe yung pagpaparamdam mga ka-idol. Ayun bro.
Baka ano lang na bro.
Ha?
Baka kahoy lang sa ibabaw. Matagak lang.
Bro, mag-ingat ka. Nandito yung espiritu sa itaas bro. Nandyan siya sa itaas.
Bro, mahirap itong uh, akyatin bro.
Ha?
Mahirap itong akyatin. Kasi dito naman sa ano bro, dito sa may uh, pultahan bro is nakalock siya.
Try mong hawakan tong kamera ko bro. Try ko na akyatin dito sa ano.
Dito. Baka matagak tayo dito. Kasi uh, ano na, napakaluma na talaga. So, tingnan namin, uh, akyatin namin yun. Eben, punta din.
Wow.
Oh. Di, paramdam lang kayo.
Hayaan mo kaming masilip yung itaas ha, ng bahay para makakalap kami ng impormasyon tungkol sa inyo.
Grabe talaga bro. Iba talaga yung mga...
Huwag kayong magalit sa amin, mga nakatira dito.
Grabe, iba talaga dito bro. Sige bro, try mo.
Hawakan dito.
Akyatin mo dyan bro. Yung mga ka-viewers, inakyat na ni
Parang may bang dito bro?
Ben Survival. Sama natin mga ka-viewers. Ito, ito yung uh, sa ibabaw. Hindi namin uh, makaya na uh, oh, umakyat doon sa may uh, hagdanan kasi lumang-luma na talaga. So Ben, mag-ingat ka dyan Ben. Oh. Kaya mo dyan Ben? Ha? Oh. Oh.
Yan bro. Parang wala tayong maapakan dito bro.
Ha?
Oh, wala maapakan dito.
Oh. Huh.
Try nga natin.
Ah bro, dyan ka bro. Hawakan mo tong kamera mo. Try mo nga mag, ano dyan. Pakiramdaman natin na mabuti sila bro. Kung meron ba sila talaga dito bro.
Hindi na, hindi talaga maakyat bro, no? Talaga maakyat bro.
Sige nga, magpakita ka.
Ipakita kayo kung meron man nakatira dito. Pakita lang kayo.
Magpakita ka sa camera ko. Nandiyan ka ba?
Meron kaming kamera, dalawa kaming kamera dito.
Wala bro.
Ha?
Hindi nagpapakita. Hawakan mo to bro. Parang na ano na yung kamay ko dito sa ano.
Ba yun?
Ayan. Pakiramdam bro.
Grabe, hindi kami makakat makaakyat dyan.
Dito sa kabila.
Dito tayo bro. Mga ka-viewers, uh, may puntahan kami ngayon. Uh, yung nakatira dati dito na...
Ayan o bro. Pakiramdaman mo. Ayan. Nandito sa ano natin. Wow!
Uy!
Kayong magalit sa amin. Nandito siya sa ano mga idol. Dito sa ibaba. Nagpaparamdam yan. Kinakalabog niya tong ano, dingding na to. Ayan.
Grabe bro.
Ayan o. Anong nangyari dyan o? Parang bumaliktad yung ano mga idol. Ayan mga ka-survival. May naramdaman ka dyan bro.
Delikado to dito bro.
Ayan. Para talagang nagagalit yung may-ari dito mga ka-idol.
Hindi talaga tayo makaakyat yan, bro.
Wow.
Umuulan, no?
Oo. Umuulan. Umuulan na mga ka-survival.
Video natin lang siya.
Ayan. Di natin maakyat yung silid mga idol kasi walang daanan doon.
Ay, target talaga namin na umakyat kami dyan sa ibabaw.
Ayan.
Hindi talaga kami. Ang dati na pagpunta ko dito mga ka-viewers, hindi yan naka.
Ayan guys, uh, try natin na, try namin na puntahan yung, wow. Try namin na puntahan yung mga idol. Dito no? Nagpaparamdam talaga siya sa taas mga idol. Ayan guys.
So ngayon mga gabi,
Yung libingan guys ng may-ari dito guys. Andoon sa unahan. Try namin na puntahan yun.
try namin na puntahan yung may-ari talaga dito sa bahay na to.
Pero parang nandito eh. Nagpaparamdam dito mga ka-idol sa ito.
Lang is malapit lang yung uh, inilibing yung may-ari talaga dito. Dito yung uh, ano, namatay sa yung puntod niya. Dito naman sa may malapit lang talaga. Then, puntahan natin.
Oh. Try natin puntahan bro.
Samahan niyo kami mga ka-viewers. Okay. Dito yung mga kuha ano, mga ka-viewers natin. Ito lang. Ito yung puntod.
Dito yun
Oh.
nilibing bro. Ito yung puntod nila.
Oh, dito yung inilibing.
Ayan guys. Guys, ito yung puntod ng mga may-ari dito mga ka-idol. Ilan ka bro? Mga apat sila bro.
So, tingnan natin ba dito. Ano ito? Ito yung mga ka-viewers.
Ah, dyan lang pala.
Oh, dito.
So yung may mga anak nila bro, saan daw? Ano?
Yan bro. Oh. Basta ang ano dito bro, ang may-ari talaga ng bahay na yan bro, dito talaga inilibing. Parang ano to bro, ah, uh, dalawa.
Hmm.
Dalawa to, oh.
Dalawa.
Oh, dalawa. Ah, uh, yung ano, ayan oh, yung picture niya bro.
Hmm. Ayan. Ito pala yung ano mga ka-idol.
Oh, dalawa yung naka, ano dito, nakalibing.
Meron pa dyan bro.
Oh, dito bro.
Hmm.
Dito yung nakalibing. Saka meron pa doon din.
Ah,
Meron pa doon. Sa ano? Doon din.
sa ano, doon, banda.
Hmm. Oh, doon banda. Dito dalawa.
Mm.
Hmm. Yung mga ka-viewers, uh, ito yung uh, inilibing yung may-ari ng napakalaking uh, haunted house dyan. Yung sa thirty years or more than a years. So dito lang yung inilibing. So malapit lang talaga. So hanggang dito na lang siguro itong video natin din.
Ano, uwi na tayo.
Oh, uwi na kami mga ka...
Balikan muna natin yung kumakalabog doon bro.
Oh, sige, try natin, balikan natin.
Try natin balikan na. Mga ka-idol, ah, uh, yun, nakita ninyo yung ano guys, ah, uh, yung uh, libingan ng may-ari dito mga ka-idol.
Ito yung uh, nakita natin
So ngayon, babalikan natin yung bahay mga ka-idol.
dalawa yung inilibing dito. So balikan namin itong bahay ngayon.
Ayan.
So dito lang tayo sa labas din.
Oo.
So, sige po. So hanggang dito. Tingnan namin itong bahay ito.
Ito na mga ka-idol. Nandyan ka pa ba?
So hanggang
Nandyan ka pa ba sa itaas?
okay. Mga ka-viewers, uh, hanggang dito na lang itong mga video namin. So medyo ano, uh, umuulan na. Umuulan na din.
Mula na.
Oh. Malapit na din ako malubat. So ayan. Uh, maraming salamat sa uh, dito sa aming exploration ni Ben Survival ngayong gabi.
Ayan guys. Dito kami sa ano. Ayan, natuklasan natin mga ka-idol.
So maraming salamat sa ano, nagmamahal sa bawat exploration ko kami ni Ben Survival.
Totoo yung sinabi nila guys. Pero hindi natin nakita. Ngayon, hindi nakita sa video. Ayan, yung uh, white lady sa itaas ng bahay na ito mga ka-idol.
Maraming salamat sa inyo. Kasi itong bahay na to,
Ayan, kumakalabog yung itaas. Nagpaparamdam lang sila mga ka-idol.
meron talaga dito na white lady dito.
Pero hindi nagpakita sa video natin. Ayan mga ka-idol, maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-survival.
Punta dito, may white lady. So, hindi nagpapakita sa atin sa camera.
Uh, keep safe po tayong lahat. God bless po sa inyong lahat mga ka-idol.
So, maraming salamat sa lahat ng nanood.
Maraming salamat sa patuloy na suporta.
Mag-ingat kayo dyan.
Ayan, paki-like ng video natin mga ka-idol.